Hello mga kaibigan, mga kabukchoy, magandang hapon po sa inyo lahat. Ayan, dito po ako uh, for today's video guys. Ay, ano po kasi galing ako na, galing kami ni Chuchay ng bayan. Dito lang sa baryo, baryo, baryo pala guys. Kasi kumuha kami ng referral. Hindi po kasi kami tinatanggap ng ano, ng, ng pinaka, pinakabayan sa, dyan sa lungsod ng Legazpi kasi kailangan po namin dumaan sa, sa, sa health center ng uh, dito sa lugar ni Chuchay para kumuha kami ng referral. Ayan guys. Yan. Ayan. Ayan. Ayan, ito yung ultrasound niya. Ayan ang ultrasound niya guys. Ni, Chu-, ni Chuchay. Ayan yung ultrasound ni Chuchay. Ayan. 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 Kasi po ang pangalan niya tunay dito sa, sa YouTube kasi po Chuchay, pero Marichu lang siya. Mamaya papakita ko siya sa YouTube natin. Chuchay po kasi yung palayaw niya. Kaya ay Marichu siya sa tunay na pangalan. Ah, kumuha kami ng referral kasi hindi nga kami tinatanggap. Kasi pumunta kami sa ano guys, sa mga kabukchoy, sa, sa private hospital. Hindi po namin talaga kaya. Try po namin sa ibang hospital at sa government. Bukas po gover-, kung wala pong malakas na ulan, kasi sobrang lakas, kasi meron po kasing low pressure area, ewan ko, at laging malakas, naririnig yun naman po sobrang lakas ng ulan ngayong, ngayon, ngayong araw na to. Eh bukas, dapat schedule kami para sa pagpila, para makakuha ng referral naman. Ito kasi galing lang center. Meron pa pong health, health, parang health, pinaka, ewan ko, yung pinaka main nilang center, sa health center ng ano, bago kami i-refer ng pinaka-regional ng, uh, ano, hospital ng uh, Legazpi, ng public hospital. Ang dami proseso, kaya para kami ay makatipid. Kasi hindi po namin kaya ang private. Siguro po, <clears throat> uh, pag na-aprobahan po kami nito, at na ano po kami ng ano ng, na bigyan kami ng isa pang referral para makapasok kami ng regional, may entertain na kami sa public hospital. Nag-try po kami sa talaga sa public, hindi kakayanin. Eh, maraming proseso, kaya isasapalaran na po namin ang pagkuha ng, ng referral galing sa doktor para ma-check up siya. And then, dadalhin po siya sa regional hospital ng Legazpi City. So, yun guys.
For the meantime, ito na muna po ang ating ano. At mamaya ipakikita ko si Chuchay sa'yo, sa inyo. Pero okay naman po siya. Ah, hindi naman po siya nakahiga. Minsan lang nasakit kasi siyempre sa, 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 sa loob ng, sa, kumbaga sa buntis, ang tiyan niya is nasa six months na. Siyempre na, ah, ano naman po. Pero okay naman siya, kaya naman niya. Kaya lang nga, hindi pwedeng hindi ka tatanggalin kasi lumalaki. Eh, hindi naman po pwede kung namin na ipagpaliban yung mga ganun kasi bukol na po kasi yun eh. Myoma po kung tawagin. Kaya guys, uh, ito po na-update na po namin uh, kayo na meron pong resulta ang referral na nakuha namin sa health center ng uh, barangay ng uh, Taysan. Taysan, dito sa kanilang uh, baryo. So ayun guys, hanggang dito na lang muna at mamaya pakikita si Chuchay. Para mag-thank you po sa mga nagbigay sa amin ng tulong, lalo na po si Inay Marites. Thank you so much, Inay Marites, sa tulong mo ng uh, sa amin ni Chuchay. So yun, bye-bye muna guys. Uh, hintayin niyo muna si Chuchay kasi nasa labas. Ayan. Ayan si Chuchay. Ayan. Inay Marites, ayan na po si Chuchay. Ayan, galing po kami sa health center. Sa ano, barangay lang po muna kami galing. Kaya uh, binigyan naman kami ng referral ng health center para dalhin naman sa pinakabayan yung referral na pinakita ko sa inyo. Guys, mag-thank you kay Inay Marites.
Thank you po, Mama Marites.
Ayan, okay, okay naman po siya, kaya lang talagang malaki yung tiyan. Kaya siya sa tiyan niya. Medyo okay, ayun, yung tiyan niya, okay naman po. Yung, ah, uh, tawag dito,
Mm, okay naman. Kaya lang, malaki na yung tiyan.
okay po siya, nakakalaki, malaki lang yung tiyan niya.
Kailangan ng tanggalin. Yun lang.
Tanggalin. Um, bukas, malalaman niyo po kung makakapunta kami kung walang ulan. So, yan, dyan muna kayo guys. Salamat po, uh, Inay Marites, sa inyong mga tutulong sa akin. Salamat po. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Bokchoy po.